Hand reflexology para sa ating full body detoxification, ang paglilinis ng ating katawan sa loob at sa labas. Ang uunahin natin ay ang kaliwa. Dito tayo magsisimula ang lymphatic system. Ito ang ating detoxification, ang pagpa-flush out ng ating toxins, maruruming mga bagay sa ating katawan, maruming muscles, mga lason, mga infection, at mga viruses at bacteria. So, i-press natin ito ng steady pressure. 1, 2, 3, 4, 5 seconds. Release, press ulit. Ikot natin 1, 2, 3, 4, 5. Pabalik 1, 2, 3, 4, 5 seconds. Dito ulit. Steady pressure 1, 2, 3, 4, 5. Release, press ulit. Ikot 1, 2, 3, 4, 5. Balik 1, 2, 3, 4, 5. Ganun din dito, steady pressure. 1, 2, 3, 4, 5 seconds. Release, press ulit. Ikot 1, 2, 3, 4, 5. Balik 1, 2, 3, 4, 5. Steady pressure ulit, 5 seconds. After 5 seconds, release, press, ikot 1, 2, 3, 4, 5, balik 5 seconds ulit dito. Release. Ito po ang upper detox. Ang lower detox ay dito para complete tayong full body detox. Dito tayo magsisimula sa ilalim ng ating guhit sa pulso. Diyan. Press natin ito ng madiin 5 seconds. 1, 2, 3, 4, 5. Release. Press ulit. Ikot. 1, 2, 3, 4, 5. Akyat tayo. Press. Steady pressure. 1, 2, 3, 4, 5. Release. Press ulit. Ikot. 1, 2, 3, 4, 5. Balik. 1, 2, 3, 4, 5. Akyat. Press. Steady pressure 5 seconds. After 5 seconds, release. Press ulit, ikot 5 seconds. Balik 5 seconds. Release. Akyat, press. Steady pressure 5 seconds. After 5 seconds, release. Press ulit, ikot 5 seconds. Balik 5 seconds. Akyat na naman tayo. Press, steady pressure, 1, 2, 3, 4, 5. Release, press ulit, ikot, 5 seconds. Balik 5 seconds.
Press, steady pressure, 1, 2, 3, 4, 5. Release, press ulit, ikot, 1, 2, 3, 4, 5. Balik, 1, 2, 3, 4, 5. At ang pinakahuli, press, steady pressure, 1, 2, 3, 4, 5. Release, press ulit, ikot, 1, 2, 3, 4, 5. Balik, 1, 2, 3, 4, 5. Ito ay full body detoxification. Ito ang upper part. Ito naman ay ang lower part ng ating katawan. So ito ay complete detoxification. After na nito, lilipat tayo dito sa ating kanan para sa kanang bahagi ng ating katawan, para kumpletong detox sa buong katawan. So, ganun din ang gagawin natin dito. Steady pressure, 5 seconds, release, press ulit, ikot 5 seconds, balik 5 seconds. Ito ang upper part ng ating detoxification. Ito naman ay lower part. Dito tayo mag-start, steady pressure, 5 seconds, release, press ulit, ikot, 5 seconds, kabila 5 seconds, hanggang sa makarating tayo dito. Makukumpleto na natin yung upper and lower detox, full detoxification ng ating reflexology. So, 5 minutes dito natin gagawin, 5 minutes din dito, paulit-ulit, paulit-ulit din dito. Ang total niya ay 10 minutes. Gawin natin ito araw-araw. Ligtas tayo sa anumang sakit o karamdaman. Mas mabisa ito kaysa sa yung iniinom or mga juice, gagastos pa kayo. Ito, ipipress nyo lang siya. Energy ang bahala sa inyo at inuman nyo ng tubig. Importante rin ng tubig at least 8 to 9 glasses a day para hindi tayo ma-dehydrated. Okay. So, 10 minutes natin gagawin araw-araw hanggang sa unti-unting gagaan ang ating katawan, mapapansin ninyo, mararamdaman ninyo, hanggang sa unti-unti na tayong gumagaling. Okay, kung meron man tayong karamdaman, yun ang mararamdaman nyo. Kung wala naman kayong sakit, lalakas ang inyong katawan at hindi basta-basta kayo tatalaban ng anumang karamdaman. Kasi meron na kayong depensa, meron na kayong energy sa inyong katawan na ginagawa.
Mas maganda kung wala pa kayong karamdaman dahil hindi kayo magkakasakit dahil meron kayong pandepensa sa karamdaman dahil full of energy na, na-recharge na kayo ng energy ng reflexology. Kung may karamdaman naman kayo, pagagalingin nyo unti-unti, alisin nyo ang lason sa katawan, toxins build up, yung mga muscles, spasm, arthritis, may karamdaman na kayo. Lahat yan ay cause ng toxins. Kaya mag-detox tayo araw-araw at magugulat kayo kung ano magiging resulta dahil unti-unting bumabalik ang inyong lakas.